Please subscribe TITO MANNY VLOG.
Payagan po si TITO MANNY VLOG na mag-reactor para pambiling gamot sa kanya pong karamdaman. Wala man siyang records ng away.
Grabe po pala ang pinagdaanan ni Carla, ano po, doon po sa kanyang naging sakit. Ano, kaya po siya ay naisugod sa ospital. Pero isa pong matinding gamot ang ibinigay ni Kalingap Jomar kay Carla upang sa ganon ay gumaling na po siya. Papanoorin po natin yung video at alamin po natin kung ano pong gamot yung ibinigay ni Kalingap Jomar dito kay Carla upang sa ganon ay tuluyan na po siyang gumaling. Pero bago po yan, siyempre ako muna po bumabati sa inyong lahat ng magandang umaga, magandang tanghali at magandang gabi sa inyong lahat mga kapatid. Kung saan man kayo ng panig ng mundo naroon ngayon, ay mag-iingat po kayo palagi at pagpalain kayo ng ating Panginoon. Maraming maraming salamat din po sa patuloy na tumatangkilik sa aking YouTube channel at nanonood sa aking video reaction. Patuloy lang po natin suportahan sila Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab, Ate Edna Vlog, Jack Tapia at yung mga kasamahan ko pong reactor sa loob ng Kalingap. Ganun din po yung mga charity vlogger na Kalingap partner. O, ito po yung video, no, na kung saan ay isang matinding gamot ang ibinigay ni Kalingap Jomar upang sa ganon ay tuluyan na pong gumaling etong si Baby Carla. Ang kabuuan po ng video ito ay mapapanood po natin sa YouTube channel ni Kalingap Rab. Yan, no? Portahan po natin Kalingap Rab.
Naisipan na magpa-check up. Ilang days ka na dito?
Pang ano po yan, pangalawa.
Pangalawa? Pangatlo? Pangalawa. Ano sabi? Mga ilang days ka pa daw dito?
Baka po bukas po yung pag nawala na po yung ano ko, back pain, pwede na po mag-discharge.
Ah, grabe.
Alam mo Carla, parang alam ko na kung bakit ka nagkaroon ng ganyan. Hmm? Yan, kakaayaw mo kasi ng ano eh, C3. <laughs> Kakaayaw ng chicken spaghetti, yan tuloy. Pero okay lang. Pero ito, ibigay ko muna sa'yo, syempre. Ha? Parang namumutla ka ngayon. Okay lang ba yung ano mo?
Nagsuka ako eh.
Nagsuka ka? Bakit?
Hindi ko alam. Nabigla yata yung tiyan ko po.
Ah. O sure, may mga bawal sa'yo. Anong mga
Bawal na po ng masyadong anong sugar. Mataas ang sugar.
Ay, oh, kaka-soft drinks, mga ganun.
kakasoft drink?
Ah, tawag dyan, yung mga iced tea. Isa yan, bro.
Maalat. Kape.
Lalo ng soft drinks, UTI.
Ano ang ano sa'yo? Bulaklak.
Grabe naman. <laughs> Sa tingin mo, gagaling siya sa bulaklak?
Oo, bro.
Hindi, may naisip ako kung ano pang mapapagaling sa kanya.
Ano? Ano sa ay, bro?
Yakap sino.
Ayan.
Pero yakapin. Layo na lang siguro.
Pero pag wala kami, yayakapin na yan.
Hindi, Carl, ayaw. Ayaw niya kasi bro na may ibang tao.
Oh, sige, dito na lang.
Hindi mo mag-alala.
Eh, ayaw mag-alala. Mas nag-alala tuloy ako.
<laughs>
Kakatago mo sa akin ang naramdaman mo, mas nag-alala tuloy ako eh.
Oo. Bira si Carla. Saka Carla, ingatan mo sarili mo kasi panganay ka, mga kapatid mo, di ba? Ikaw yung pag-asa nila. Ingatan mo yung kalusugan mo. Saka ano bro, pansin ko mga ganyang edad, UTI.
UTI.
Parang prone sa UTI. Di ko alam kung bakit.
Kahit bro, kahit kami ko, basta sa mga babae din bro.
Ang dami mga babae, di ba?
Oo bro. Di ko nga alam kung
Tapos may ganito ka pa, naku, UTI ito.
UTI ba yun bro? As in, ano yun eh?
<laughs> Alam ko, baka natural man to.
Alam mo bro, nag-chat sa akin. Ito.
Ano sabi?
Nagpapabiling burger.
Ah! <laughs> Ang pambihira.
Sabi ko, yan.
Huwag ka na muna nun, Carla. Huwag ka na muna. Prutas. Yan, bigyan mo muna bro, ubas.
Ito ubas.
Yan, subuan mo. Subuan mo ubas.
Malinis naman na to. Ito muna dapat kinakain mo.
Pero, totoo naman.
Ito naman.
Totoo yun. Huwag ka muna magpara burger, fries. Pamira na, pamili talaga.
Ha?
<laughs> Ba't nagpabili ng burger?
Gusto mo bro makita? Nagpapabili ng burger.
<laughs> Pamira ka, Carla.
<laughs> Tapos, spaghetti bro.
Ay, nako.
Spaghetti tapos burger daw.
Huwag na muna.
Huwag na muna.
Kahit mga 1 week.
<laughs> One week lang. Sabi ko nga bro, ano, goto lang or mga ganun.
Then, dapat ano, i-balance na yung diet.
Oo. Ay, pambira ang nangyari. Ito, nursing ka pero ikaw yung pasyente ngayon.
<laughs>
<laughs>
Sinabi nga po ni Carla na ang kanyang sakit ay acute UTI. Ano, medyo matindi po 'yon, ano. At dito nga po ay nagulat sila Kalingap Rab at saka si Kalingap Jomar. Ano, pag sinabi pong acute UTI, talagang makakaramdam na po si Carla niyan ng masasakit sa katawan. Ano po, kagaya ng pagsakit ng tiyan or pagsakit po ng likod, ano, doon sa may parting balakang. Ano po, yun po ang mga sumasakit diyan. At ako po ay nakaramdam ng ganyan, ano, kaya Maaaring yung naramdaman ko ay kagaya din po nung naramdaman ni Carla. Ano, talagang mamimilipit po siya niyan sa sakit. Ano po, at ang isa pa ay medyo mahirap umihi. Ano po, yung may mga ganyan na sitwasyon. Ano po, ang mga bawal po dyan, siyempre, ay kagaya po ng soft drinks, ano, bawal po yan. At yung mga mamantika, mga chichirya, bawal po yan, ano. Maganda pong gawin ni Carla ay lagi po siyang uminom ng sabaw ng buko. Ano po, yun po ay isa sa talagang nakakagamot din, ano. Ako po noon ay binigyan ng mga doktor ng mga antibiotics. Siguro ganun din po kay Carla, ano. Pero ang sa tingin ko na nakagaling po sa akin ay yung pag-inom ko po ng sambong. Yung dahon po ng sambong na may pansit-pansitan. Ano po, para sa tingin ko yun po ang nakagaling sa akin kasi nung ako po ay madalas na umiinom noon, pag-ihi ko ay doon nakita ko, no, may kasamang bato. Ano po, yun po ang medyo matindi na. Ano po, tinago ko nga po yung bato eh, nandyan nakatago. <laughs> Yung bato, no, medyo malaki na. Mga ganito, no, kalahati po siguro nito. Medyo malaki na yung bato. Ano po, pero si Carla hindi pa naman po siguro naranasan yung mga ganon, ano, kasi naagapan kaagad. Ano po, kumbaga ay nadala po kaagad siya sa hospital. Sabi nga ay magpapa-check up lang, pero kinonfine na po siya ng doktor. Kasi medyo delikado rin po yun, ano. Kasi kapag po nagtuloy-tuloy yun, ay delikado po na madamage yung kanyang kidney. Ano po, kaya pwedeng tumaas yung kanyang creatinine. Ano po, kaya maganda po yun, ano, nagpa-check up po agad siya at nagpa-confine na po siya. Ano, at dito nga ay dinalo nga po siya ni Kalingap Rab at ni Kalingap Jomar, ano po, at yun na nga, ano, may dala pong bulaklak etong si Kalingap Jomar at mga prutas. Siyempre, tuwang-tuwa po etong si Carla doon po sa mga dala ni Kalingap Jomar. Pero may matindi pong gamot na ibinigay etong si Kalingap Jomar. Ano, yun naman po ay sinabi rin ni Kalingap Rab. Ano po, yung pong Yakapsul. Yun po <laughs> ang pinakamatinding gamot na dala-dala ni Kalingap Jomar, ano, yung kanyang Yakapsul, ano, yung init ng pagmamahal na nagmumula kay Kalingap Jomar. Ano po, siyempre, ay damang-dama po yun ni Baby Carla. Ano po, yung yakap na yon ni Kalingap Jomar. Ang ibig sabihin nun ay pagmamalasakit at pagmamahal siyempre ni Kalingap Jomar. Ano, nakakatawa, ano po, na makita po natin sila na ganun po ang kanilang relasyon. Ano po, sa ngayon ay nakalabas na po itong si Carla, no. Napanood po natin, ano, sumuporta po siya doon sa basketball nila Kalingap Rab, ano, nandun na po siya at okay na okay na po siya. Ano, kumbaga ay konting iwas lang muna, ano, siyempre sa mga bawal na kainin, ano po, at yan naman ay madali lang naman po yan magagamot. Siyempre, siguro patuloy pa rin sa pag-inom ng gamot itong si Baby Carla, ano po, pero ang Masasabi ko lang ay paminsan-minsan ay uminom rin po siya ng sabaw ng buko o kaya ay maglaga po siya ng sambong, ano po, na may pansit-pansitan. <laughs> Yun naman po ay kung gusto niya lang. Ano po, marami po niyan doon sa kanila. Sigurado yan kasi nasa barrio rin naman yung bahay ni Carla eh. Ano, nandun lang po yun sa paligid ng kanilang bahay. Ano, makukuha niya po yun doon. Ano po, epektibo po yun, ano, para sa akin, ano. Ewan ko lang po sa inyo, <laughs> ano, kasi naranasan ko po eh. Kaya dito ay tayo natutuwa, siyempre, ano, kasi si Carla ay magaling na, ano po, at maayos na maayos na po siya. Ano, makakapasok na po siya sa kanyang eskwelahan at yung negosyo, ano, may negosyo po itong si Carla, ay maasikaso na rin po niya. Ano po. Kaya yun, maraming maraming salamat po sa inyong lahat, ano. At ako po si Tito Manny Vlog na nagsasabing God bless you all. Diyos mabalos.